Tay, sino po si Divina?
Nak, makinig kang mabuti sa sasabihin ko, ha?
Tay.
Hindi totoong patay ang nanay mo. Buhay ang nanay mo.
Ano, Tay?
Buhay ang nanay mo at ang nanay mo is Divina.
Divina?
Siya talaga ang tunay mong ina. Pero pinabayaan ka niya. Wala siyang pakialam sa'yo. Pinanganak ka sa kulungan. Iniwan ka niya pagkatapos siyang umalis. Kaya wala siyang pakialam sa'yo. Hindi ka niya mahal.
Hindi! Hindi yan totoo! Hindi yan totoo, Tay! Hindi yan totoo! Hindi yan totoo! Nagsisinungaling ka lang sa akin eh! Hindi yan totoo! Mahal ako ni Nanay, di ba? Hindi ko naman nanay si Divina eh! Tay, sino po si Divina? Bigla na lang po kayong natahimik.
Wala na siguro. Pagod lang ako. Siguro kailangan ko na magpahinga.
Ganun po ba?
Oo. Nak, basta kahit anong mangyari, ha? Huwag na huwag mo akong kakalimutan, ha? Mahal na mahal ka ng tatay.
Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay. Kaya magpagaling na po kayo. Pangako niyo sa akin, magiging okay na kayo, ha?
Marami pa tayong gagawin. Tsaka, hindi hindi ako mawawala sa'yo.
Han?
Han. Hello. Kumusta? Nagkausap na ba kay Libby?
Hindi. Gusto niya kasing iwan ko siya with her boyfriend.
So hindi mo pa nababanggit sa kanya tungkol kay Princess? Sabi mo, ipagtatapat mo na sa kanya na nasa shop mo na si Princess, na doon na siya nagtatrabaho.
Han, hindi ko pa rin kasi makuha yung pagkakataon.
And I don't think matatanggap yun ng anak mo. Baka lalo lumayo ang loob niya sa'yo.
What are you suggesting?
Well, ganito na lang. Why don't you talk to Princess? I know it's going to be hard, but you have to let her go, hon. Bago pa malaman ng anak mo yan. Prevention is better than cure. Right?
Sorry, I gotta go.
Okay lang yan. Kaya ako nang bahala. Text na lang tayo mamaya.
Okay.
Nag-usap na kami ni Saver. Kinancel ko yung plans namin para masamahan ka.
Thank you, Libby, ha. Hindi ko akalaan na gagawin mo to para sa akin.
You're a friend. A good one. Of course, I will do this for you. Saan mo ibuburol si Sir Johnny?
Wala ng burol. Diretso ng libing.
Ganun po ba?
Tulad ko, wala namang pamilya si Johnny. Ngayon na wala na siya, mag-iisa na lang ako.
Say that. You have a lot of friends here.
Buti ka pa. Masaya ka. Dami kang kaibigan, buo ang pamilya mo. Masaya ka ba? Yung parents mo, they treat you good?
Yeah. Okay naman kami.
Nakukuha mo lahat ng gusto mo.
Why are you asking me all these questions?
Kasi, it's just that akala ko kasi magiging masaya kami ni Johnny. Lahat meron siya. Binigay niya sa akin kahit anong gusto ko. Pero, akala ko magiging perfect ang lahat pero sa huli, iniwan niya din ako.
You'll just have to accept it, Miss Lee.
Tama ka. Minsan talaga kailangan natin tanggapin ang kapalaran natin. Katulad mo.
What about me?
I mean, katulad mo. Hindi natin napipili kung sino ang pamilya natin, kung sino ang mga magulang natin. Masaya ka ba?
Okay kami.
Ba't parang hindi ka kumbinsido?
May mga misunderstandings, oo.
Kayo ng mami mo.
Slight. How did you know?
Wala lang. Nararamdaman ko lang. Ganun talaga mga mag-ina parating nag-aaway.
I guess you're right.
Pero hindi sa akin.
Sorry, what did you say?
Wala. Ang sabi ko lang kung may kailangan ka, kung kailangan mo ng tulong, tawagin mo lang ako, nandito lang ako.